Sinasabi ko, mabait yung baka. Kahit di apusin nyo how, oh. Yan, ang ulay. Kahit apusin nyo how. Magtanong-tanong ho kayo diyan, forty-three five.
Paiwi na po kayo, sir. Marami. Ano po pinapakain nyo?
Damo, pigs.
Ah, nagpipits din po kayo. Anong feeds po ang gamit nyo? Mga magkano po yung uh, gagasto nyo sa isang baka? Sa feeds, bago nyo benta.
Bibiglayin ko na kayo. At ako lang nagtitinda rin ng malalaking baka. Para ma mapag-aralan nyo naman. Oh, kayo naman may tawad na rin.
Ito na, pataba yung baka. Tignan natin kung magkano. Tay, magkano presyo niya, Toy? Magkano presyo niya?
Babas, tiganin na po.
sixty thousand. Hindi. Oy, nagsusuwaga na yan. Ayan, oh.
Nakita ko nga doon.
sixty thousand.
Sabi ka nakakarga.
Ayan, bawat isa.
Yan ko lang talaga kasama mo.
sixty thousand.
Sige, mati dati.
Ayan, ang taba ng puwit. Ayan, bilog na bilog. Magkano yan, sir? Magkano presyo, sir?
Patong pitong po.
Patong sa seventy thousand. Taba ng puwit, oh. Ganda ng puwit, oh. Patong sa seventy thousand.
Hindi naman sama.
Ayan, mga torete. O, mag-it forty thousand. Ayan, mahigit forty million. Yung mga bilugan ng puwit na yung mga papayat. Ayan. forty thousand mahigit.
Dalawa.
Ang tangkad ng baka.
Napakalubay. Napakalaki baka. Mga ilalaki, mga laki ilalaki ng baka. Para hindi dyan ako.
Ay, ibabaw. Magaling ako lang, magaling ako lang. Hindi na may kitanin na po. Bukasan nyo na konti. Oras na. Sa koridor. Sige po.
Ito kaya kailangan ko. Ayaw pa, ayaw pa.
Kulay. fifty-eight five. Hindi ko na sinabing anim na po.
fifty-eight five binibigay. fifty-eight thousand five hundred binibigay.
Hindi natatalo, wala lang.
Wala pala akong tumulibog yan. Mahaba-haba ang pagkabaka. Ganda ko ng mukha.
Patong lang sa forty-five.
Talaga. forty-seven five.
forty-three thousand five hundred.
Kaya sinasabi ko, mabait yung baka. Kahit di apusin nyo haw, oh. Yan, ang hulay. Kahit di apusin nyo haw, magtanong-tanong ho kayo diyan, forty-three five. Hmm. Direkta, gusto mo akin lang ho yan.
Tatak J D.
J D. Anong sabihin ng J D?
Sa inyo, magkano ho sadya?
Anong sabihin ng J D?
Haw.
J D.
Ah, J J.
Ito haw, para, pa, para madali ho tayo.
J J.
Ayaw ko ho na tayo magtatagal pa. Sabi niyo forty-one, sabi ko forty-three five. Asa ito limang daan, sarado forty-three. Sa inyo lang ho yan.
Kano sadya?
Oh. Para matapos na ikaw. Oh, oh, sige, magtatagal pa tayo lahat. Hindi naman lang ho. Kunin sarado forty ikaw. Hindi naman lang ho.
<clears throat> Magkano?
forty-two.
Bo, mura. forty-two thousand oh, binigay na. Magandang presyo.
Tama, tama ito, tama.
Ayan. Tamang presyo. Ayan si sir. Shout out, sir. Nakabili na kayong baka?
Ah, hindi. Nagtitingin lang.
Ay, nagtitingin lang. Pero may bala kayong bumili.
Nagkakanbas lang, nagkakanbas. Oo, may balak bumili.
Ay, bala kayo bumili. Ayan si sir.
Kakasama ko ang aking bossing.
Sam sampu ang bibilhin ni boss.
Ayan si Sampo. Sampo palang bibili ni sir eh.
Papalagaan lang sa amin sa ibaan.
Ah, papaalaga. Nagpapaiwi po kayo?
Hindi.
Oo. Oh,
Ah, hindi kayo nagpapaiwi.
Ano yung bossing ko, nagpapaiwi.
Ah, kayo nagpapaiwi, sir. Ano pong hatian nyo sa iwi nyo?
fifty fifty.
fifty fifty.
Hati sa tubo.
Ako, ah, awasin mo na yung puhunan bago hati sa tubo.
Tanggal ang gastos. Ah.
Pero lahat na expenses sa inyo galing.
Eh, basta yun ipatong sa kapital, tapos pagtutubo, hati.
Ah, nakailang paiwi na po kayo, sir?
Marami. Ano pong pinapakain nyo?
Damo Pigs.
Ah, nagpipids din po kayo? Anong feeds po ang gamit nyo?
Padeco Pigs Grower.
Ah, grower.
Iyan ang pinakapogi ng
Padeco Pigs Grower.
Grower na pambaboy.
iyan ang pinakapogi ng Kilo Kilo North.
Iba. Ah, bakit naman po sir grower ang gamit nyo? Bakit hindi cattle feeds?
May mas may asenso pagka doon, pagka grower.
Ah, ano naman po ang ah, presyo po ng grower at saka cattle feeds? Alin po ang
May mahal-mahal ang grower.
Mas mal mas
mas mahal ang grower? Ah, mas mahal ang grower.
kasi pambaboy yun.
Ah, pambaboy.
Mas magaling ang mas magaling ang grower.
Ah, mas magaling talaga.
Baka ng, ba, sa baboy yung ginagamit.
Kahit sa baboy, okay din.
Hindi, sa baboy, yun ang gagamit ko sa baboy. Sadyang magaling.
Yung ginogrower nyo, ano yun sir? Patabain na. Mga ilang buwan bago nyo ibenta?
Hanggang five months eh, pwede na yun.
Eh, gogro, eh, ginogrower nyo.
four to five.
Mga magkano po yung uh, gagastos nyo sa isang baka? Sa feeds, bago nyo benta?
Kasi depende rin eh. Pag malaki ang baka, maganda ang uh, kasa, mga ilang buwan lang yun, mga hanggang tatlo.
Tatlong buwan, pwede na uli, pwede na ibenta.
Tatlo. Ano mo na ng pensyon. Pagka yung mga malalaki na.
Hindi naman po kayo nalulugi sa feeds.
Hindi naman.
Hindi naman.
Kwentada mo naman ng ano no, bago may benta. Meron namang malulugi kay, siyempre baka may sakit ng hayop.
Hindi ba tayo tamong
Sa bagay nga. Pangalan nyo, sir?
Pogi na, ang pogi ng Kilo Kilo North. Mister Pogi.
Ayan, si sir, sa ng kilo-kilo. Pangalan niyo po?
May kilala si sa Kapitang Adobo.
Kapitan Adobo? Ayan, si Kapitan Adobo ng Kilo-Kilo North.
Kilo Kilo North.
Ayan. Thank you, sir.
Ito naman, tara, akin naman hong baka, ha? Ang halaga ko yung bawas sa forty ba? Kaya niyo ko ito ng forty thousand. Bibiglayin ko na kayo. At ako lang nagtitinda rin ng malalaking baka. Para ma mapag-aralan niyo naman. Oh, kayo naman may tawad na rin. Para alam na, ano? Yan, eh. Kaya maganda ho, yun, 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 nakarekta na sa akin. Aray ang aray magagarit ko, nakain ho ng pizza rin.
Balat naman ay binigay eh.
Tuna yan. Balik ko sa akin pag hindi nakain ng peg.
Pero ano pag-usapan kung kaya ng pera?
Ah. Oo.
Ha?
At yung ating diferensya, ay dalawang libo lang ho yan. Napakadali na ho nung hilisin. Kung sadyang...
Usapan lang natin.
Hmm. Yun ang hula, hindi naman kasi may kinabukasan ng hindi sayang ang pera.
Okay, sa bibili daw ng Tagalogin, puti na lang. Ayan. Ayan, pinag- pinag-uusapan pa kung mabibilhin ba.
Malapit na naman pumuti. Ay,
Ah, lagay puti yung pintura.
Oo, nagkataon puti. Lima po ang mahigit. Isang balde lang ilalagay din yan.
Ang ganda ng baka niya, no? May kulay lang. Pero ang ganda ng baka.
Malapit nang pumuti.
Eh?
Ay, nagkaka may city na eh.
Patong sa forty-five thousand.
Makapal, mahaba.
Ala, mahirap yun.
Makapal, ano?
Ay, hanggang forty lang ho kayo kung halimbawa.
Kaya mo ka ng kwarta.
Ha?
Ilan?
Ha?
Kaya mo, pasakali.
Ayaw mo kwaritare. Wala, gusto mo ng pera mo. Ayaw mo.
Nasa maganda ho kayong klase. Tuloy na po kayo.
Kahit maliit, may figura.
Magulang ka. Sadyang kaya eh. Pagka sadyang kayo, kahit manawa kayo ng konting pag-aalaga, napakadaling ipagbili. May lahi ho, baka, puti pa.
Ayaw mo ng
Tunay ho yan. Hindi, hindi ho, medyo sawa-sawa sa pag-alaga, madaling dispatcha.
hanggang hindi.
Hanggang forty lang ho kayo.
Bawas pa ako sa forty eh.
Bahala na muna. Bahala na ko muna, kuya. At ako lang may, ako lang nahingi sa inyo ng pasensya. Lugi ho ng marami ha, pagkababawasan pa ho natin sa forty. Kaya ako naman ho niyaga, patakarip na ho kayo sa akin. Nasa, nasa magandang klase kayo.
Mane, tigawari sa iyo, mane.
Ang gusto ng buyer ay bawas sa forty mil.
Yung sa amin yun, pinapapatungan sa kwarenta. Yung puting yan.
Lalahi ah, puti din.
Kaya pira niya hindi pa ito. Wala naman ko na lang kayo.
Ito, nabili na. Ay, mga puro babae pala ito.
Kaya
Kaya magkano bili dyan?
one eighty pa, one eighty.
one hundred eighty.
Eh, papati.
Dalawa. one hundred eighty, ninety isa. Babae. Ayan. one hundred. Mga babaeng baka. Nabili na yan, Toy.
Ah, sixty-five.
Magkano? sixty-five thousand ang pagkabili naman ito. Santore, isang malaking baka. Ayan, patabain. sixty-five thousand ang pagkabili. So, one hundred eighty. Mga dumalaga pa lang, pero ang lalaki na gagawing inahin. Dalawang yan. Gagawing inahin, one hundred eighty thousand ang pagkabili. Mga dumalaga pa lang. Ito, ayan. Mga maga, maraming torete. Ayan. Ito, ito baka na to.
Kaya nyo na yan.
Ayan, may double air. Magkano yan, kuya?
Walang seventy-five pa, boss.
one hundred seventy-five thousand, may bawas pa. Bagad ng baka, mayroon siyang ano, double air. Ayan, tenga.
Bakal Lemre.
Galing Lemery. May bawas sa seven. Ito, medyo kapalin, Brahman.
Morning!
Hi, sir. Ayan. Ayan. Shout out.
Kamusta kayo dyan?
Ay, kamusta? Shout out, sir. <laughs> Ito naman, mga Brahman.
Boss, dalwahan, dalwahan, boss.
Ayan, Brahman. Ilahing Brahman to, mga kapal yung lambi. Magkano yan, Toy?
one fifty.
Dalawa? one hundred fifty thousand dalawa. Kapal, oh. Kapal ng lambi, oh.
Yan.
one hundred fifty. Negotiable pa yun, may tawad.
Ya, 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 yun.
Ay, siya yung may anak ng may-ari. Ayan.
Ayun, yung may pulang puti.
Makapal yun ang baka niya. Ayan. one fifty, seventy-five ang isa. Alagain pa to.
Pakisig.
Pakisig, bossing. Pakisig. Pakisig.
Are yung isa. Ayan.
Dalawahan, dalawahan. Dito nila ng wala pa. Dalawahan.
Ito yung baka ni R A Livestock. Ayan, ang gaganda ng puwet. Oh. Kaya gusto magpa-interview ng baka mo. Ayan.
Eh, mahigit anim na po.
Magkano yan? Make it sixty thousand. Ayan. Ang kataba. Oo, ang laki nun siya. sixty thousand mahigit. Bawat isa. Malalaki na, bilugan ng puwet. Tsaka ito.
Pila, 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 pila.
Magkano yan, Toy? Magkano? Ha?
Mahigit pitong po.
Make it seventy?
Aray, sixty-nine.
Make it seventy. Ito naman sixty-nine thousand yung kulay itim. Ito kay Kuya, mga patabain din. Ayan, mga... Kuya, magkano yan, Kuya?
Hindi nakakaintindi ng kabilo.
Sixty.
sixty-han.
Ah, partida, partida, sixty.
sixty-han lahat yan. Partida, sixty thousand. Partida, sixty thousand. Ayan.
Partida, sixty. Ate.
Ulo.